Hoy, kayong mga lalaki na mga babaero, tigil-tigilan yung pambababae nyo. Baka darating ang araw makarma kayo. Yung sinasabi na mga asawa nyo lusyang, kaya kayo ng babae. Nalusyang sila nang dahil sa pag-aasikaso sa inyo. Tandaan nyo yan. Kapag sila ang gumante, mas masakit para sa ating mga lalaki. Parang bomba yan. Pag pumutok, napakasakit. Akala mo wasak ang buong pagkatao mo. Kaya lagi mong iisipin, kung masakit man sa kanila na ganun, mas masakit sa ating mga lalaki na makaranas ng nagantihan tayo. Kaya huwag niyong gagawin sa mga babae yung ganun. Kaya yung mga lalaki dyan na hindi mga babaero, mag-share kayo at mag-comment dyan sa baba. Yun lang po.